Welcome back again mga sir, this is O_X. So for today's video, magbibigay ako ng tips kung paano natin i-set up or ipwesto yung wireless mics natin habang ginagamit natin sa events para maiwasan natin yung tinatawag na drop off or putol-putol na signal. <coughs> Kagaya ng <coughs> boses ko ngayon kasi kaka-ano ko lang ng trangkaso, kaka-recover lang. So ayan, tuturo ko kung paano maiwasan yung putol-putol na signal sa wireless mics natin. So hope you continue to watch this video mga sir. So ayan mga sir, pasensya nyo na may background tayo ngayon nagpapatugtog ng nag-sound trip ngayon kasi Sabado eh. So anyway, let's start with, or yung unang tips ko sa inyo is may tinatawag tayo na line of sight or ano sila, magkikita sila or pinagtagpo sila talaga or walang interference or nagbablock sa kanilang signal. So yung line of sight niyan is very important kasi yan sa mga radio frequencies kasi <clears throat> once na may nagbablock ng konti or for example kung maraming tao na, kasi yung tao is nag-absorb po yan ng radio frequency. Kaya <clears throat> pansin natin kung mas maraming tao sa venue, mas mabilis mag-drop off yung mga signal ng wireless mics natin. Kaya yung isang solusyon dyan is ine-elevate po natin or tinataas natin ng konti or nilalagay natin sa stand, sa ano, may mga pole na tayo dyan na ano, or mga ibang diskarte ng mga professional audio. <coughs> Ini-elevate nila yung ano nilang, yung wireless mic nila, nilalagay nila sa taas para ano, may line of sight yung receiver sa papuntang transmitter. Kasi kung masyadong mababa is na tinatakpan po yun ng mga tao. Napansin ko sa ibang ano sa mga non-pro na mga gumagamit ng wireless mics, <laughs> nilalagay nila sa gilid ng, o sa ilalim ng rack, sa pinupwesto nila na malayo sa or nakabaon sa malapit sa karton sa ilalim, and then nasa awkward position or nakatago yung receiver sa transmitter. Yan yung isang major cause talaga ng drop off ng signal. Kaya as much as possible, lagay po natin yung ano natin, yung receiver and then transmitter nasa line of sight po or walang blockage na for example wall, tao or ano ng other objects naman nagbablock sa signal. Kasi yung radio frequency is ano po yan, parang whirlpool po yan or tubig na patak ng tubig sa tubig <laughs> na parang parang na ganyan, nagre-radiate yan, nagre-radiate sa paligid natin. Kaya kung may interference or may ano, pansin nyo napuputol yung radiate ng tubig once na may interference ng konti, napuputol yung ano, nawawala yung signal. Mga kulit ng mga aso dito sa subdivision. Hindi ako makapag-vlog ng mabuti. So next tip naman is as much as possible, pwede natin or iwasan natin paggamit ng Bluetooth, Wi-Fi, or yung LED screens po, isa rin yan po yung radio interference. Kasi ano po yan eh, yung mga bandwidth nila isa nasa 2.4 GHz. And then naka-inline rin po yan sa mga wireless mics na ginagamit. Kasi yung wireless mic sa 2.4 GHz yun yung ginagamit nila na bandwidth sa radio frequency. May chance na mag-cut off once na naka-on yung Bluetooth mo or Wi-Fi mo. May ano, kasi nag-aagawan sila ng ano eh, ng frequencies. Kasi yung frequency isa allotted lang po yan sa isang <clears throat> signal. Once na may ibang signal na magkapareho yung frequencies, is aagawin po yan. Yan po yung tinatawag natin na interference kasi nag-aagawan sila ng radio frequency. Kaya minsan napuputol or minsan may unnecessary sounds na napipick up yung wireless mics natin. Basta same frequency yung gagamitin, magkakalabanan or magkakaagawan talaga kayo ng frequency. Yan. Lalo na sa mga venue na mga hotel na maraming events na nangyayari, nag-aagawan niya ng frequencies. Kaya as much as possible na patay natin yung mga ganyan, mga wifi, Bluetooth natin. And then kung sa isang ano, kung may event naman tayo sa mga maraming gumagamit ng wireless mics or mga hotel yung mga venue, ayan, hanapin talaga natin na mag-scan tayo ng mga frequencies na alam natin na hindi agawin at na ano, na sound check na natin agad kung yung ganyang klaseng frequencies is inaagaw ng ibang wireless mics. So next tip naman natin is kung may budget ka naman, pwede kang gumamit or bumili ng tinatawag natin na paddle or paddle antenna. Ano yung pinakaiba ng paddle antenna sa ordinaryong ganitong klaseng antenna ng wireless mic natin? Yung ganitong klaseng antenna po mga sir is omnidirectional po yan or medyo kalat yung signal distribution niya. On the other hand naman, sa may paddle antenna is directional po yan. Or kung saan lang direksyon, dyan lang sa magpipick up ng signal. Kaya importante rin yung placement ng paddle antenna natin. Kasi ano yung purpose talaga niyan isa para ma-direct or very pinpoint kung saan ng direksyon magpipick up ng signal yung ating receiver. Kasi yung benefits dyan is hindi na siya magpipick up ng other signal sa mga ibang lugar, sa ibang direksyon, and then nakafocus na sa, for example, itutok mo siya sa stage, sa stage na siya kukuha ng signal, sa receiver, sa transmitter lang siya ng handheld mic magkukuha ng signal. So maganda dyan is sabihin natin parang boosted raw yung ano, yung signal, and then syempre hindi na siya mag-pick up ng other interference. Yan yung isang benefits na kung gumagamit tayo ng paddle antennas. So next tip naman is avoid metal objects malapit sa antenna natin. Kasi yung metal isa or aluminum, isa parang ano rin po yan ng antenna na ano, na nag-absorb ng radio frequency. Kaya kung may mga metal sa mga ano natin, sa mga Malapit sa antenna natin is may prone po yan na mag-absorb ng other radio frequency or i-absorb niya. Mangyari kasi pag malapit sa metal yung antenna natin, ina-absorb po ng metal instead ng antenna. Hindi kaya napupunta sa metal yung signal. I think yung other source naman ng drop off ng mic signal is talaga is yung quality ng mics talaga or quality ng receivers natin. And then yung siyempre yung transmitter. So may tinatawag tayo na true diversity na wireless mics or yung may multiple antennas. Kaya kung yung isa is mag-fail, may backup po siya. Yan yung isang benefits ng tinatawag natin na true diversity. Ito, yung kay Broadway, true diversity na rin to. Ito, kay Joson, true diversity na rin to. Pero yung isa, yung Phoenix Pro, I think this is not a true diversity kasi apat yung <laughs> mic niya, apat rin yung antenna niya. Kaya individual mics is ano po siya ng single ano lang, antenna lang. As much as possible, bibili po tayo ng true diversity na wireless mics. Then syempre, nasa ano po rin po yan, sa quality ng battery. Kasi kung syempre kung mga chipipay na or King Giver yung gagamitin mo na battery sa wireless mics, may prone rin po yan. <laughs> Kahit maganda yung signal, basta kayong putol-putol yung battery mo is low quality, hindi yung transmitter isa hindi makaka-function ng maigi kasi yung battery mismo isa kinukulang sa power kaya nagpuputol-putol. So ayan mga sir, hope na nakakuha kayo ng tips sa paano maiwasan yung putol-putol na signal sa wireless mics natin. So hope you have a successful events sa mga ber months nito mga sir. Then see you in the next video mga sir.